Agimat ni Pharaon.
Kagimat, meron tayo pakita oh.
Bayo kita kag-away da bro. <laughs> Musupak.
<laughs> Lutya unsa Tagalog sa lutya, bro? Ah, luya, luya.
Luya ba siguro? Luya. Luya.
Luya. Luya sa Bisaya.
Luya na siya.
Luya.
Luya man na sa ano?
Naging bato.
Tagalog.
So, ang dala nito mga kagimat. Saan to nakuha, bro?
Ay,
Sino may-ari nito?
hindi man yan sa akin kay Dato Tilap yan.
Ah, Kadato Tilap. Si Apo Ramil.
Dat, Dato, Dato Lanao.
So, sa Lanao. Siya yung may-ari nito. Ang dala nito mga kagimat, meron nagdala nito na ganito din ang itsura. Ah, pangdepensa to sa bakbakan. Merong story na sundalo nagdala nito na binaril siya maraming beses, hindi siya tinatablan. Mm, ito yung ganitong kargada niya. Kabal talaga, kabal. So depende din sa ritual mga kagimat, pero yung, yung sa kanya, natatamaan siya ng bala at napuputukan siya pero hindi siya tinatablan. Merong mga times na siya lang naiwan sa bakbakan no, nung una. Ganito, mutya ng luya. Binta mo to bro? Binta to niya? Ni Dato Tilap.
Oh, five five.
Ah. Magkano? Five, five, five.
Five five.
Five thousand five hundred.
Thousand five hundred.
Ito yung ano niya. Saan niya na to, to nakuha? Wala siyang story nito. Kung saan niya nakuha, paano, testimony, nagamit na ba to, or na-testing na ba to?
Wala. Wala siyang wala siyang sinasabi. Wala siyang sinasabi.
Wala.
Saan niya nakuha?
Ah, wala siyang sinasabi. Ah. Yung isa bro, mani bro. Dua, dua. Ito naman mga kagimat, ito yung mani na naging bato. O petrified, mga petrified tawag sa kanila. Katulad nito, kahoy na naging bato. Mm. Kahoy naging bato. Merong mga maliliit to.
So ito naman mga kagimat, pampaswerte to. Oh, mutya ng mani, naging bato. Pampaswerte sa tindahan, sa sa buhay, sa trabaho, abroad. Ah, marami ka rin kaibigan ito. Attractive ka. At masaya sila kung kasama ka, kung nakikita ka nila. Ah, masaya sila. Ah, bro, bro. Kato bro, Tiger's Eye bro.
Hindi ba?
Oh. Ito mga kagimat, ang gamit nito mga kagimat, um, confident na confident ka, pagdala mo to, ah, matapang ka. Tapos, ah, matalas yung ano mo, pandama. Sa Egypt, ginagamit na itong agimat sa ibang bansa sa Egypt. Ang tawag nila nito is all-seeing stone, all-knowing stone. Malakas kasi yung pandama mo kapag dala-dala mo to. So isa tong uri ng bato, ang tawag nito tiger's eye. Tinatawag tong tiger's eye mga kagimat dahil uh, meron siyang cat's eye effect. Tingnan mo. Tingnan mo yung bato, merong cat's eye effect. Parang mata ng pusa. At saka yung pusa, mabilis, maliksi, malakas yung pandama niya. At saka uh, madali lang siyang maka, ma- makapansin ba. Mm, kaya tiger's eye. Tapos matapang. Ito yung dala niya. Itong duha ka black bro. Ito naman black onyx. Uh, black onyx mga kagimat, um, proven tested to sa mga masamang espiritu, dipinsa na hindi ka lapitan ng masamang espiritu, hindi ka tablan ng kulam, barang, mga engkanto, tigalpo, palipad, hangin. So dalhin mo lang to palagi, yung aura mo malakas at pinoprotektaan ka. Ah, bro, bro. So mga kagimat, uh, kung meron kayong nagustuhan, ano sa to bro? Ah, susi, oh, San Benito. Susi San Benito. Ah, na-vlog ko to previously mga kagimat ko ng mga meaning nito. Um, paano din to dalhin, anong mga dala niya. Ano story niya. Anong mga meaning ng mga symbol nito. Um, nag, nag, ano ako, anong meaning nito, ng orasyon na to, anong meaning, mga orasyon nito, merong mga basag or acronym to, merong mga meaning, at uh, translate ko ng Tagalog. Tapos itong snake, tapos may baso, chalice, merong crow, cross, at saka itong uh, aklat niya. So, in-explain ko lahat doon.
So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.